Good morning, guys! Welcome to my vlog again!
It's already 7.
7 ano na ba?
7:19 na.
Maaga kami ngayon, may pupuntahan kasi kami ng kaibigan ko. Hindi namin alam kung saan kami gagala ni Pastor. Pero simbahan din yun. Suot ko lang ang mahiwaga kong kwintas na pangpaswerte. Okay, guys.
Dapat mo yung mga babae.
Narinig nyo, guys. Aalis na kami. Paalis na kami, guys. Narinig nyo naman yung sinasabi niya kanina.
Naka-record ka na ba?
May binubulong sa akin dito, guys, oh. Ewan ko kung may anghel na bumubulong sa akin. Gilid ko. Tara na. Tan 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 tan.
Yung nagtatapon.
Yes, nandito na kami, guys, sa Koiwa. Nandito kami sa parking lot ng bike. Apakainit naman. Hintayin lang natin ang mga kasama natin. Siguro bababa na rin kami or magpapalit na lang muna kami ngayon dito. Doon talaga ang babaan, kuya. Ah, sige. Mamaya na tayo. Pababa na kami. Hinihintay na naman tayo ng pulis.
Sa harapan.
Line up niya.
Dito na ako, nag-vlog ka.
Ha? Tara na. Excited na ako.
Parang taga ibang lugar kayo. Taga saan kayo?
Taga Batangas.
Vizcaya po.
Bisaya?
Vizcaya po. Nueva Vizcaya.
Ano kayo, mga workers? Visa?
PIDP po. Training.
Training pa.
Ilang taon na kayo dito?
2 months pa lang.
Ah, talaga. Praise God. At na ano kayo dito?
Ako.
Talaga.
Job! Mag-i-assume ka ng ano, Sabado?
Pwede, pwede.
Ito vlogger to dapat. Uy! Sabi ko na nga pa eh. Hi guys!
Hi guys! Welcome to my vlog.
Uy, ang taba ko dyan ah.
Sino ang vlogger dito sa mundo?
Parang di maganda yung camera mo ah. Mataba ako dyan ah. Dapat yung may abs ako, dapat ano pa.
Tandaan nyo, it's better to be late
Than never.
Lagi nyo tatandaan yan.
Mali ka nang naririnig!
Dapat binidyo mo yung experience natin kanina.
Naka-video
Ay,
Ay, isa pa, isa
po.
video na!
pa, isa pa.
Ang galing ah!
Pero isa pa.
First time mahuli sa
Pero kung ang dahilan kung bakit kayo na late ay mahuhuli ng pulis, it's not better.
Okay lang.
<laughs> Lesson learned. <laughs> Huwag matigas ang ulo.
Tahimik yung isa, oh. Walang kausap.
Eh, si Ashley oh, yan.
Check 1, 2, praise, yeah.
Only girl.
Halika.
Matindi.
Beautiful. Your love is beautiful.
Ba't parang ang tao?
I see. Okay?
Seryoso, seryoso.
Okay.
I have found my peace in the house of God. This is where I'm meant to be. Your love, your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing. All around the world,
Let the praise begin.
Alright,
All around the world, let the praise. Glory, Lord, for the things I've made. When it's all about you, it's all about you, Jesus.
Blessed Sunday.
Isa na tayo sa pre-chorus. Praise.
Ibang klase talaga itong vlogger namin.
Pasusulatan ko lang para mamaya pag welcome, alam ko yung name.
Welcome natin sila.
Pag wala kasi hindi malaman yung name. Kapag ano,
Huwag mo kayo intindihan, nag-a-adlib lang kasi ako. Kaya tuloy-tuloy ka lang doon. Ako na mag-a-adlib. Ako ang tatiming.
Pagpuri at pagpasalamat sa Panginoon, di ba? Kumusta po ang ating isang linggo? Okay po ba at ano? Productive po ba tayo dito?
Amen! Palakpakan na Lord!
Yes! Dapat every day, every ano tayo ay productive tayo, maging passion tayo sa ating pong pag-ministry. Amen po ba dyan? At I want to share po a verse po sa Psalms 28:7. The Lord is my strength and my shield. My heart trusts in Him and He helps me. My heart leaps for joy and with my song I praise Him. Yes, di ba? Si Lord yung ating lakas at siya yung ating kalasag, di ba? Tiwala sa Kanya yung nagagalak. Sa Kanya lang tayo magtiwala at tinutulungan niya tayo at pinasasaya. At sa araw na to, sa awitin.
Hello guys.
Uy. Hi vlogs. Vlogs.
Hi vlogs.
Hi Vlogabag. And welcome to my guys. Vlogabag. Yeah.
Tapos di pala naka-play.
<laughs> Pastor, vlogger pala itong mga to eh.
Oh, vlogger yan si ano.
Sir,
Vloggers itong mga to, Pastor.
Bulugers ba?
Ano to?
Puro yung vlog.
Trending na to sa maraming, ano to eh. Maraming barangay. <laughs> Trending na sa maraming barangay.
Yung vlog ko puro church lang eh.
Aba talaga naman.
Toilet ko ayun lang kasi pinupuntahan ko.
So, available ka pa sir ng
<laughs> Monday to Saturday, wala na trabaho na uli.
<laughs> Tapos tamad pa naman ako mag-vlog sa...
Ina-edit mo, i-edit.
Opo.
Tuesday may tayo, tama?
Talaga. Anong pinang-edit mo?
Cut, cut lang.
Pero pwede ka naman po ng 10:30
CapCut.
Ah.
ng Tuesday. After ng Po.
Sa cellphone, cellphone.
Cellphone, cellphone lang.
Teka muna, dapat mo nang alamin natin, ano ba ang ano?
Malay mo. Matalo mo si ano.
Hindi, nag-iimbita ba tayo?
Si Kong TV.
Ano ba
Hindi, eh, ganito, Pastor.
Ano mo si Cong TV? Dami sinasabi si Cong TV.
Pupunta sana siya dito sa Japan next year.
Yun guys, ay nandito ako sa Kohoku Church. At kung gusto nyo magsimba at napapanood to, punta lang kayo dito sa Kohoku Church. At open naman to tuwing gusto nyo magsimba tuwing Sunday. Yan. Ayan o. Oh. Sorry guys, hindi ko alam to pero makikita nyo naman yan. Yung light church namin. Kaya simba na kayo kung gusto nyo sumimba. Yan guys, tapat siya ng Inos Gas.
Katulad mo.
Si Francis Ryan.
Okay, Francis Ryan.
Francis Ryan, mga tiga Eat Bulaga yan.
Hindi mo man lang ako pinakilala.
Ito ang ano, ito ang bossing ng Kohoku.
Kohoku.
Bossing ng Kohoku yan. High blood palagi yan. Tita Demi.
Hello po.
Eh, pasok kayo, pasok kayo.
Ano ni Pastor yan, mga katrabaho ni Pastor.
Huwag kayo matakot. Mababait ang mga tao rito.
Hello po.
Nauna pa kami.
Ang bilis niyo naman po.
Nauna pa kami.
Ako si CR lang po.
Pogi pa rin.
Yes po.
November.
Kain tayo, guys. Napakainit ng pagtanggap dito.
Ako pag ano eh.
Actually, ito yung ano, kaya gusto ko lang para sa hindi nakaka...
<laughs> Tignan mo yung bag ko.
Bye-bye.
Insulated yan. Insulated tong bag ko kaya kahit magtakihome ako okay lang.
Bye po.
Ganun daw talaga, Pastor, pag matataas yung boses eh.
Tataas kasi boss namin, Pastor.
Ah, nabasa ko.
Ah,
Pastor Lisa palang magbabayad nun.
Malamang. Sino yung pinakamataas
Pauwi na tayo, guys.
Sarap. Malamang, kung sino yung pinakamataas boses, yung nakasira ng salamin eh.
Yung sinasabi ko sa'yo kanina, masarap.
Yun guys, nandito na kami sa bahay. Medyo matagal-tagal din yung aming nagalaan. Masyado ma... Ima, nandi gulay. Choco. Choco.
Kyoji.
Kyoji.
Joy po.
So matagal. Medyo mahaba. Pero sulit. Sulit namang word of wisdom ni na narinig namin kay Pastor Marlon Yun lang, guys. Kung gusto niyo makinig or manood sa aming church, nasa aking FB page lang. Naka-share lang siya doon.
Just like,
Just like and follow para
and share your blessings, guys.
Yon, guys. O, so, bye-bye ka na sa kanila, kuya.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye. Ang gwapo namin.